<clears throat> Good afternoon po. Nandito po ako sa permanent Permanent Housing sa may dating Smokey Mountain. Ano po, ayan, nakikita nyo po yung mga building. Ayan. Sa aking likuran. Ano po, ayan. Sa Barangay one two eight, Zone ten. Ano po? Yan po yung mga housing. Dito po yung bundok ng basura dati. Ano po? Papunta po ako ngayon doon sa Paradise Heights. Kina Tatay Ogos at Nanay Clarita Garan. Araw po ng Sabado ngayon, meron po kaming Home Bible Study. Ano po? Kasi tuwing araw ng Sabado, dumadalaw po ako sa kanila para ibahagi yung salita ng Diyos, ano? Yan. Yan po. Yung bundok ng basura. Ano po? Ayan. Yung mga bahay naman dito po na pinatayo po ng dating presidente o dating mayor na si Erap. Ano po? Ayan. Pero sa kabila po, yung dating bundok ng basura, yung may po, nakikita nyo may halaman.
Yan, ano po? Yan. Dating bundok ng basura. Ayan. Green na green po, ano? Nagsitubo po yung mga puno, halaman. Ayan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Po. Ayan po, oh. Green na green. Nagsisitubo po ang mga halaman. Ito po, sa kabila naman, mga puno, ano, building.
Oo, tingnan mo si Steven. O, tingnan mo si Steven.
Ano po, ayan. Dito naman, basketball. Ayan po, nagbabasketball yung mga kabataan. Maganda yan, basketball, exercise. Malay nyo, makapili ang ano, isa sa kanila, mga P B A player, ano? Ayan. Tingnan nyo po sa kabila. Oh. Kataas, ano? Yung bundok ng basura. Ayan po. Diyan ako pupunta. Kulay green. Green na green. Ano? Ayan, naglalakad po ako. Oh, may bahay doon sa itaas, oh. Papansin nyo po ba? Ayun. Bahay sa itaas ng bundok. Oh. <laughs> Eh, paano kung malas, malaglag yung ano niyan? Gumuho. Isipin nyo po yan. Naka, nakapader siya sa puno, oh. Kung inyong mapapansin po, ano? Ayan. Ito, nakatukod po sa puno. Parang yung puno po, nagbibigay proteksyon. Ayan, oh. Ayan. Isipin nyo po yan, ano? <laughs> Ayan. Yan po yung mga building na pinatayo ni dating Pangulo at Mayor Erap. Ito po nakikita ninyo. <clears throat> Ano po? Yan. Ayan, babasketball. Ayan o.
Hello! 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 Hello!
Ay, wag siga. Bawal ang siga. Ayan, ano po? Ayan. Ito po, ito, ito, ito. Isa po sa paakyat yan. Kung gusto mong umakyat dyan, makakarating ka po sa itaas, sa ibabaw. Yung dating bundok ng basura, yung tinuro ko pong yon, isa po yung dahan. Minsan na rin po akong nakalabas dyan, pero galing ako sa kabila. Diyan po ako lumabas. <laughs> Marami pong dahan papunta dyan sa itaas. Marami din dahan pababa. Ano? Panoorin nyo po sa aking uh, video. Diyan po sa tuktok ng Smoky Mountain. Ilang beses na po ako nakaakyat dyan. Ano po? Manuel Bautista eighty-eight seventeen. O, baha na naman. Ayan. Ayan, o. Ayan. Dito po sa baha na ito, dito po ako pupunta ngayon, banda ron, sa dulo. Kaya wala po akong pagpipilian kung hindi lumusong po dyan sa baha. No?
Ayan. Kailangan hinay-hinay lang. Kasi baka hindi pantay ang kalsada rito, bato-bato ito. Oh, si brother, oh. Ayun. Nangangalakal si brother, hanap buhay. Yan. Ah, manugang siya po ni Tatay Hogos. Ano po? Yan. Ang ginagawa nila ay nagbabakbak. Yan po yung sinasabi ko, napakahirap. Kasi bato-bato rito. Ano po? Yan. Ayan. Yan po. Yung nasunog nung araw, two years. Yan, nasunog po yan, November. Sa November, dalawang taon na po. Ano po? Yan. Malapit na po tayo. Kanya lang. Ayan. <laughs> Ito ang aking nilalakaran. Ayan, oh. Tubig kasi po naghuhulan. Eh, ganun po talaga. Ano? Ang mahalaga po, yung misyon ng Diyos. May bahagi po ang salita ng Diyos dito kina Tatay Hogos at Nanay Clarita. Ano po, buti na lang hindi umuulan. Tapos na po. Kanina napakalakas ng ulan na naman, bumuhos. Ano po, kanina-kanina lang. Siguro may isang oras na nang bumuhos po yung ulan. Ano? Ayan. Medyo ano na dito. Ayan, konti na lang. Ayun po yung dinahanan ko. Ayan. Baha. Ayan, ito konti na lang. Oh, papasok sa loob, oh. Ayan.
Ah. Ito, pahaon na oh. Tapos na ako naglakad sa baha. Ano? Ayan. Yan. Papunta ng highway ito. E, tinuturo ng payo papuntang highway. Pero dito po ako pupunta. Dito. Ayan po. Oh. Magandang magandang hapon po. Ah, mag alas kwatro na. Ayan po yung mga nagbabasketball, kabataan. Maganda yan, nang mawala sila sa pagkahadik. Di baling adik sa basketball, huwag lang adik sa droga.
Hey! Sa droga. Hey!
Ayan. Ano po? Yan. Dito na po tayo. Papasok na po tayo. Kina Tatay Hugos. Ito po, ano? Ayan. Ayan, medyo maputik ng kaunti kasi nag-uulan. Ayan po yung mga halaman ni Tatay Hugos. Ano po? O, naglahat pa sila ng tungtungan. Mabuti ito. Ayan po sila, oh. Ayan. Ah, salamat sa Diyos. Ano, nandito na po ako. Kina Tatay Hugos. Ano po? Para makapagsimula ang Bible study. Si Tatay August po yan, ano, ang Commander-in-Chief ng lugar na ito. Ano po? <laughs> Salamat, Panginoon. Dinala mo po akong payapa, maayos sa dakong ito ng Paradise Site para magsagawa po kami ng Home Bible Study. Ano po? Ang importante po, yung Ebanghelyo. Hindi po problema kung umulan, bumabagyo. Hindi po pwedeng pigilan ng bagyo ang salita ng Diyos. Sabi nga ni Pablo, Unang Korinto one twenty-three. Ano po? Ang kanyang pinangangaral si Jesus. Ako rin po, pinangangaral ko po si Jesus na pako sa krus. Amen. Amen po ba? Amen.
Pastor Manny.
Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Nasa programa po kayong Ang Pagbubunyag ng Katotohanan o Salita ng Diyos sa Biblia. God bless us all. Kaibigan, i-share mo naman itong video ko, ano? Malay ko, kailangan din ng iba at ikayo naman na sharean, i-share nyo, i-share nyo rin po sa iba. Ano po? Amen? Amen. God is good all the time.